Bago mag-eleksyon, kahit mainit, kahit umuulan, sumusuyod kayo doon sa mga loob-looban nila. Namimigay kayo kahit walang humihingi. Nakakamera pa. O bakit ngayon ganyan kayo kung kailan kalamidad? Yung mayor natin ang ayos. Tapos dito pala sa barangay na to, puro hudas ang karamihan. Imagine ganyan palang posisyon nyo, ha? Ano pa kaya pag naging mataas yung posisyon nyo? Kaya hindi umaasenso yung buong bansa. Kasi sa barangay pa lang, maraming ganid.
Oo, nakauwi na nga ako eh. Hayaan mo na sila doon, mag-antay sila. Oo, bukas na. Bukas na ituloy yan. Pagod na ako, init-init. Oo, sige, sige, Mars. Okay, okay. Hmm? Kainis. Amo sila mag-antay doon. Ano yan? Ang madali nila ako, eh, di nga sila bumoto kay Kap. Tumatakbo si Kap doon, halos walang nakuha ang boto.
Oh, aga mo, tapos na kayo mamigay?
Oo, umuwi na yung grupo namin. Nainis ako eh.
O bakit na naman?
Eh, paano kasi yung isusunod na na bibigyan namin yung taga-purok, mga taga-purok singko? Ay, naku!
Oh.
Mga demanding pa. Nainis ako, iniwanan ko nga. Sabi, antay sila, no? Bukas na ako mamimigay sa kanila.
Eh ba't? Yun na naman kayo. Ba't di niyo pa tinapos ngayon? Eh yun yung mga, ano eh, yun yung mga binaha na matitindi ron eh.
Diyos ko!
Yung iba wasak-wasak pa yung bahay.
Eh, napaka mga demanding mga tao dun eh. Ay, halos wala namang nakuha ang boto si Kap noon noon eh. Tumatakbo si Kap dun eh.
Anak ng bugi talaga yung sistema nyo naman, oh. Di pa nagsalita na si Kap. Nasabi niya, lahat ng mga kalaban, tinuturing niyang kaibigan, magtulungan. O bakit ganyan kayo mga staff ngayon? Anong arte na naman yan?
Eh, nainis ako eh. Tsaka mga demanding kasi, ang iingay pa. Ayoko ng ganun. Tsaka, pwede naman mag-antay bukas. Ako yung nasusunod kung, kung kailan ako magbibigay. Kaya mag-antay sila pag sinabi kong bukas, bukas. Tsaka tingnan mo nga, tirik na yung araw. Init-init na.
Mariosip talaga yung bulok na sistema ng ganyan. Hindi na talaga natanggal yan. Pagtapos ng eleksyon, yung mga hindi bumoto, papahirapan. Ibis na tapusin nyo na ngayon para wala na bukas. May bagyo na naman na darating. Ano ba naman ugali meron kayo? Ha?
Bagyo-bagyo. Kasalanan nila yun. Doon sila tumiri.
Ano?
Bahay doon. Doon sila magtatayo ng lupa, ng bahay nila.
Uy, kilabutan ka sa sinasabi mo. Mga tao rin yung mga yun. May mga anak, may mga nanay, may mga senior citizen na may sakit. Hindi naman pipili yan sa barangay kung di nangangailangan eh. Oh, eh di ba nung eleksyon? Bago mag-eleksyon, kahit mainit, kahit umuulan, sumusuyod kayo doon sa mga loob-looban nila. Namimigay kayo kahit walang humihingi. Nakakamera pa. O bakit ngayon ganyan kayo kung kailan kalamidad?
Eh, nung eleksyon yun. Tsaka nung sila naman yung nanalo, yung sa kabilang yun eh. Ginanon din naman nila kami.
Anak ng punemas.
Patas-patas lang. Ano ba ito?
O ano yan?
Biskuit! Ano pa ba yan?
Ang dami na dito ah. Araw-araw may hakot ka.
Galing yan doon sa barangay. Tsaka meron pa doon. Di ko na lang kinuha lahat kasi yun lang naman yung kasya sa bag ko eh.
Kaya nga, dapat hindi ka na umano sa mga ganyan, sinasabihan na kita. Yung kapitan nyo, ang, ang galing magsalita eh. Tapos kayo sisirain nyo. Eh mas madaming mata ngayon sa mga taga doon lalo. Lalo't hindi nga bumoto yung iba doon. Pero hindi lahat eh.
Eh, ano ba problema mo? Eh, gusto mo, ikaw na lang puminer doon.
Problema, yung problema, yung pinakaugali nyo, yung pinakaasal nyo. Ngayon na kayo na nakaposisyon dyan, kayo na mga yun yung mga entitled. Kasi nga, ginagantihan nyo, ganon. So plastikan pala yun yung mga talumpati ng kapitan nyo. Na sinasabi na magtulungan na tayo. Tapos ngayon kalamidad, may ayaw nyo mag-video, ayaw nyo mag-camera sa mga tinutulungan nyo.
Eh, ba't kailangan pa videohin kung may tutulungan? Ano yan, vlogger?
Ba natural? Natural. Nung kumakandidato kayo, hindi naman kayo kilala ng ibang tao eh. Kaya nga kayo post ng post doon sa page nyo eh. Ng mga pagkakamit tsaka pagbibigay ko no eh. Mga pagyakap sa matatanda eh. Pagkarga sa mga batang mapapanghiga mo eh. O tapos ngayon kung kailan kalamidad tulungan, ayaw nyo na mag-post. Kunyemas kayo. Baka nakakalimutan nyo, public servant kayo. Kailangan ng resibo ng mga tao kung paano kayo tumulong.
Eh, kailangan din naman magpahinga mga public servant.
Oo, pero sa ganitong panahon, alam niyo yung sinumpaan yung trabaho.
Sisira yung beauty ko sa kanila eh.
Yan pa isa. Ikaw, yung ibang kasama niyo doon sa looban. Ang daming pila, imbis na tapusin, ipagpapabukas pa. Lalo yung isa, yung, yung kadikit mo doon, sa lamesa mo. Yung itim-itim ng katawan, tapos yung mukha mukhang espasol sa puti ng mukha. Napakataray pa. Tingnan niyo yung mga ugali niyo. Yung mayor natin ang ayos. Tapos dito pala sa barangay na to, puro hudas ang karamihan. Imagine ganyan palang posisyon nyo, ha? Ano pa kaya pag naging mataas yung posisyon nyo? Kaya hindi umaasenso yung buong bansa. Kasi sa barangay pa lang, maraming ganid, maraming kupal, maraming mayabang, maraming maporma, pero hikahos. Ang daming magagaling magpaputi ng muka, pero ang papangit ng ugali. Mga plastic pa nakatalikod yung mga taong bayan. Pati ikaw, di ba sinabihan na kita? Kung ayaw mo yung ganyan trabaho, umalis ka na lang dyan. Ba't ba siksik ka ng siksik dyan?
Eh, sayang yung mga benefits eh.
Dahil sa mga to, biskwit. Pinagpalit mo yung kurso mo dyan. Bakit? Dahil sa pakikisama. Kasi pa may proyekto kayo, tatlong milyon yung proyekto, isang milyon for the girls. Kala mo natutuwa ako sa mga inuuwi mong bagay? Nandidiri ako, real talk. Nakikibagay na lang ako. Pero ngayon, kung pati ikaw, magiging instrumento ng mga gahaman na yan at ng mga kupal na yan, ha? Mas gugustuhin ko pa magtinda tayong kamatis, sibuyas sa labas. Umalis ka na dyan.
Papaalisin mo ako. Eh, alam mo naman yung magulang mo, buwan-buwan kailangan niya ng maintenance, kailangan ng gamot, kailangan ng check-up. Eh, dahil nakaposisyon ako, hindi na nila kailangan gawin yun. O, andito na agad ang gamot, pag check-up, andito na agad, diretso na agad, wala nang pila-pila. Kita mo yun, yung mga benefits na nakukuha natin.
Sinangkala mo pa yung magulang ko. Kung sa ganyang klaseng asal din lang, at sa mga ganyang klaseng mga gahaman na tao manggagaling yung gamot ng nanay ko, tatay ko, di bali na lang. Mas gugustuhin ko magbasura bukas. Kada isang sako, isang bahay, limang piso, sampu, bente, makakabili pa ako ng sobra-sobra sa isang buwang gamot ng nanay tatay ko. At least, mabaho o madumi man, galing sa malinis na paraan, kaysa sa inyo. Tignan niyo yung mga itsura niyo, oh. Ang gaganda, di ba? Pero ang totoo, mas gutom pa kaysa mga patay gutom. Gusto mo, maghiwalay na lang tayo eh. Diyan ka na lang sa barangay niyo eh.
Eh, talaga namang gaganda kami dun kasi naka-aircon kami maghapon.